Gala gala is real. Ayan. Gala lang kami.
Ang mga inday.
Ang mga inday, gala-gala lang. Ayan, ang kainday kong isa. Ayan, lakad-lakad lang kami.
Exercise kami.
Exercise lang. Ayan ang aming mga kapitbahay. Ayan, papunta kami sa pharmacy para bumili ng gamot.
Sige pa. Ang inday.
Ayan ang aking kainday.
<laughs> Ang inday.
Ayan. Kaway-kaway. <laughs> Kaway-kaway lang siya. Ayan, kaway. Para mapagpag ang taba. May konting taba kasi kami. Ayan. Ayan ang mas mataba. Ayan.
Nag-e-exercise para po pag-uwi ng Pinas, matapayat na.
Masexy na. <laughs> Sexy-sexy na. Wala pa siyang 1 minute. Kahit mga 1 minute lang. Ay, kalbo. Nakakita tayo ng kalbo. Marami pala ditong mga kalbo, ah.
Isa na yung amo namin doon. <laughs>
Ayan, naka 1 minute na tayo.